Pangasinan prides an array of beaches showcasing different vibes for different visitors. Kung gusto ng mas laid-back experience with a beautiful sunset view, wala pang isang oras mula sa dagat ng San Fabian, mararating naman ang isang destinasyon na perfect for relaxation, bonding with barkada, sunset viewing, food trip at iba pa. Dahil nasa syudad, accessible sa lahat ang TondaliganBeach ng Dagupan.
Ang kwan natin dito kasi alagaan po ang ating mga beach goers dito, lalo-lalo na nung nakaraang Holy Week. Na kwan, sa awa ng Diyos na talagang nagpapasalamat kami, zero drowning po tayo. Asikasuhin natin ang mga beach goers, lalo-lalo na yung kapakanan nila sa mga nandyan na kwan, dapat yung nakatutok kami lagi sa kanila, dyan sa may beach, saka dito sa mga shade, para malayo din sila sa kapahamakan, saka hindi po masisira ang DagupanCity po sa kwan ng pagkuan ng mga asikaso ng mga beach goers natin sa Tondaligan po. Yung mga paalala lang na pupunta po sila dito sa TondaliganBeach, yan lagi ang kwan natin, yung pag lasing na, huwag pasaway sa pagligo dyan sa dagat, saka bawal na bawal po ang mag-camping tent, at saka mag-bonfire, saka iinom po dyan sa may seashore po. Sana po makisama din yung mga beach goers na yung mga basura, pakiayos din para maganda rin ang dating ng turismo nila ito sa TondaliganBeach po.
Nung yung kinainan po namin, inano po ito, sinuggest po ito na dito na lang daw po kami. Opo, yes po, maganda naman po yung ambience niya, mababait naman po ang ating mga lifeguard, pati po yung mga tindera po natin dito, ayan, mababait. Tapos nagbibigay din po sila ng mga parang discount yan sa ano po nila, sa mga binebenta po nila.
So of course, being one of the best destinations nga dito sa Dagupan and yung ino-offer ng Tondaligan na magandang sunset, dito ko napipiling mamasyal minsan to unwind after classes, ganun. Ah, yes po, lagi. Every time na may chance, syempre dito kami pupunta. Nare-recommend po, syempre, this is part of the Lingayen Gulf and syempre bilang heritage ng Dagupan, it has historical value tulad nung doon sa landing site ni MacArthur. At the same time, there are many good foods na super value friendly rin.
Enjoy a Tondaligan getaway dahil di problema ang food and accommodations. Maraming accessible hotels and transients around the beach and the city for 1,200 pesos pataas, and with the food park by the beach, exciting kumain with friends sa dami ng available goodies that will surely satisfy your cravings. From lutong ulam to merienda at iba't ibang inuming pampalamig, it's a complete dining experience.
Ganito lang oras, sir, umpisa na, starting na. Dumarating na yung mga kumakain, mga estudyante at saka yung mga kuan, taga rito, bakasyonista, ganyan. Kung gusto nyo, kumain kayo dito sa amin. Pinakamasarap yung beef pares namin na at saka lugaw with egg.
Dito sa Tondaligan, maraming pwedeng gawin. May surfing, merong pwedeng mag-swimming, mag-diving, at saka meron may mga rentahan na cars na pwedeng rentahan para pasyalan. Tapos ito, mga food trips, mga ang daming pagkain, ganyan. Ayun, yes po. Pag gusto niyo po ng beach at maraming magagawa dito sa DagupanCity, sa Bonuan, specific, yun, punta po kayo dito at masasaksihan niyo ang ganda ng DagupanCity at ang Bonuan Tondaligan Beach.
Pag dito nagbakasyon, kumpleto ang karanasan. Masarap na pagkain, magandang tanawin, at mga lokal na madaling kaibiganin. Kaya naman binabalik-balikan ang TondaliganBeach ng Dagupan.